Good morning, good morning. Dito na naman tayo sa kulungan ng mga alaga ko. Ano sila eh. Sila makalabas dahil lakas ng ulan. Dito muna sila. Ayan. Parang mga ibon, no? <laughs> Sila makagala sa labas sa uh, lakas ng ulan. Sobrang putik. Kaya dito muna sila. Ayan. Sarap ng buhay nila, oh. <laughs> Hmm. Salita. Sa kabila, oh. Ayan. Ito medyo ano na rin, medyo malalaki na rin to. Titimbang na siguro ng mga ano yan, mga four kilos yung isa. Ito sa kabila yung ano, sa kabila yung pang ano na to, pang dispose. May ano na ito eh. May buyer na ako. Mga ano na to, nagtitimbang na ng, ang isa nito, no, yung lalaki, nagtitimbang na siya ng anim na kilo mahigit. So baka mga next, ano siguro mga next week, nabibinta na tong iba. May bibili dito na ano eh, uh, buyer, kukuha daw ng mga thirty piraso. Puro lalaki, pero may halo ding ano, babae. So madidispose ko na ito. Nagasto sa pagkain pag ganito nakakulong sila, hindi sila makakalagala sa labas. Yun. Sa kabila, hindi pa pwede dispose. Maliliit pa. Madali lang kasi sa kapitan ng sakit, mga ganyang kalalaki. Mga ano pa yan eh, mabilis pa kapitan ng sakit. Pero yung mga nandito wala na. Mga ano na to. Matitibay na ito. Pag ganito kalalaki na siya. Ano lang to siya, mga almost seven months pa lang siguro. Ito, yung mga ganito. Pero yung mga babae na nangingitlog na. Yan.
Dispose ko na para ano, maliit ang gasto. Wala na pang bili ng pagkain nila eh. Dito naman, ito yung ano nila. Yan. Yung tatay nila. Founder. <laughs> Yan, titimbang na ng ano yan, si seven kilos mahigit. Nasa ano na yan, nasa ano na siguro to. Nasa one year mahigit. Yan oh. Malaki yan. Yan naman yung asawa doon. Oh. Di ko muna hinalo dito, ito nag-aaway sila. Nangingitlog na rin tong iba dito eh. Tingnan natin yung itlog niya. Mababa muna kayo dyan. Titingnan ko yung itlog niya. Baba. <laughs> Yan oh. Lalaki ng itlog nila. Oh. Padalawa pa lang. Kasi nag-umpisa pa lang sila mga itlog eh. Ito ang lalaki oh. Yan. <clears throat> Yung nandito, nasa ano lang to? Nasa thirty mahigit ata yung nandito. Nandun sa kabila. Siguro nasa twenty mahigit yun. So kailangan na i-dispose to sa sunod na linggo. Yun, ang laki oh. Oh. Maskulado. Maskulado. Yun oh. Maputik. At tapos na ng ulan, medyo uminit na rin oh. Sana tuloy-tuloy na yung init niya. At tapos lang umulan. Yan oh. Basang-basa. Putik. Ganito pag umulan dito. Masyadong maputik. Yan mga manok nasa labas. Wala, tapos na sila kumain eh. Nasa labas na sila. Yung iba nandito sa loob, nagpaparelax lang. Uh, nasa labas yung iba.
Dumami na naman tong bunga ng mangga. Tapos, walang tigil sa pagbunga ito. Yan, walang, walang mainit, walang maulan na panahon. Karoon siya ng bunga. Lalaki ng bunga niya. Kaso lang, ano siya, hindi siya maramihan pag bumunga. Konti lang. Ito sila, nakakulong lang. Ito maliliit pa to eh. Three months old. Uh, medyo marami din to eh. Hindi pa sila pwede pakawalan. Pag ganyan kalalaki, mga ano pa yan, mamamatay pa. Pag lalo pag kina, kinagat ng langgam. Dito naman sa kabila, medyo malalaki na to. Ayan. Yun. Ito mga four months old. Tapos dito sa kabila. Ayan. Ayan, malalaki na. Ito may manok. May asawa. Ayan. Ayan. O yan dito. Mga pato. Wala pang mga ano to. Wala pang mga pakpak. Mga bata pa eh. Yan. Ano pa lang ito mga sa two and a half months. Medyo makonti na itong pato ko kaya malakas kumain kasi ito eh. Tignan mo yung mga tiyan nila. Dibdib. Lalaki ng kargada. Mga bata pa to. Ito lalakas kumain. Ito yung tatay ng mga pato. Ang laki. Sigurado nasa ano dito, mga limang kilo, apat na kilo. Ang laki niya. Ayan, mga manok. Tapos ito, medyo malaki na itong tanim kong papaya. Malapit-lapit na mamunga to.
O, mga isang buwan na lang, mamumunga na yan. Malalaki yung bunga niyan eh. Ayan. Maganda tingnan pag ganito dahil maganda yung dahon ng punong kahoy. Pero pag tag-init, ang pangit tingnan, parang kalansay. Ayan. Green na green yung mga paligid. Laging umulan eh. Ganda na yung ulan. Tuloy-tuloy. Ayan. Ayan, kambingan sa kabila. Ayan. Daming kambing. Kambing ni Boss Ronnie. Ganda ng lemongrass ngayon. Oh. Ulanan eh. Green na green. Dati ano na yan, kulay dilaw. Yan sa mga labas ng mga manok. Kumakain ng mga damo. Ayun, namumunga yung isang tanim na papaya. Dito, yung avocado. Konti na iwan sa bunga. Tinutusok oh. So gusto tusukin ng ano to, insekto. Nahuhulog. Ah, konti na lang naiwan sa bunga la. Daming tusok. Ayan. Wala, porong may tusok. Oh. So ano na rin yan. Mahihinog na rin. Ayan. Madamo na. <laughs> Wala nang oras maglinis eh. Laging umuulan. Sige guys, salamat sa panonood. Thank you. Hanggang dito na muna ang video ko. Maraming maraming salamat. Bye bye.